Nakakahinga-hinga na nga kami kapag pumasok na nga si Ate Sian at Sanbi. Ngayon, si Sushmita naman ang aming aasikasuhin pero nag-almusal muna kami habang si Papa doon sa likuran ay naglulupi ng aming mga kumot.
Wow! So handsome naman. <laughs> So handsome naman yan. Kiss, Mama, kiss. Kiss, Brian, kiss. Okay.
Eto nga yung isda na nilaga ko kahapon. At ngayon nga ay gigilingin ko naman siya gamit nga itong food processor. Pagkatapos ko ngang igiling ay sa sobrang excited ko, hindi ko na videohan yung mga nilagay kong ingredients. At naipakita ko na nga lang itong ipiniprito. Gusto ko kasi muna siyang tikman kung tama na ba yung lasa, okay ba yung lasa, okay ba yung timpla ko, okay ba yung pagkagawa ko. Ngayon, ang gagawin ko guys, ipapatikim ko nga ito sa mga anak ko. Unang-una na nga dyan si Ate Sian dahil si Ate Sian nga ay napakahilig nga sa chicken nuggets.
Experiment ko yan. Hindi ko pa yan natitikman kasi mahilig ka sa nuggets.
Why is it crunchy? Sarap. Amoy. Amoy amoy niya.
Mm.
Amoy siyang fish. Hindi yung fish yan, tuyo. Pero ang sarap ng lasa niya, no? Tsaka ang crunchy niya. Ano to?
Pwede bang pangbaon? Hmm? Pambaon sa school? Nagustuhan mo? Kinakabahan ako eh, baka hindi masarap. Sarap?
Mm-mm.
As in, masarap kung may ketchup. Pero tingin mo ano yan?
Sarap.
Pero nagustuhan mo?
Mm-mm.
Masarap may ketchup. Pag walang ketchup, na try mo na. Unang tikim. Mm. Malutong yung outside niya, ha? Oh my God. Oh my God. Bakit ang sarap? Bakit? Sarap, no? <laughs>
May ensaymada pa.
Mm-mm.
Parang siyang fish version ng nuggets.
Talaga? Ang galing kasi nagustuhan niya. Nagustuhan mo talaga nun ha, kasi sunod-sunod subo mo eh. No? Kanin ka pa? Hmm? Kanin ka pa?
Mm.
Ano ba yan? Nakakatuwa. May baon na kayo.
Ba't may tinik?
Ha?
May tinik.
Saan? Tingin.
Matinik kasi ako eh.
Eto lang naman guys yung mga ingredients na nilagay ko. May magic sarap, may paminta, may asin at mantika.
Sa tingin mo anak, pasado yung aking nuggets?
Yeah.
Mm-hmm.
Pero,
Kailangan ko igiling mabuti.
yeah.
Kasi,
May tinik.
<laughs> good job.
Mm-mm.
Okay, itira mo yun sa kanila. Maawa ka. Ito na po ang natira sa gawa po ni Ate So. Can you say thank you, Tita So?
Thank you, Tita Sok. Gusto ko pa.
Ano sabi ng classmate mo nung natikman yung ensaymada?
Ano, it tastes like heaven. Bigyan mo pa ako.
<laughs>
Tapos, pinagiling ko nga ng husto dito sa food processor. Tapos, nilagay ko sa malaking ziploc. At lalagyan ko pa yan ng cornstarch at all-purpose flour. Isa pa nga to si Sushmita na gustong-gusto ang nuggets, kaya naman pinatikim ko rin sa kanya.
Nice, nice. I want to eat this. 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 I want to eat this.
You make Sanvi taste. Come. Hey, come, come, come.
What is this? Bye.
Okay, I'll give you. Tinakbo na.
What is this? Nice. Nice.
<laughs> Nice! Why you're crying?
Nice. Wow.
You want to eat with rice? Eh, you don't eat like that.
Mm.
Like it? Approve. <laughs> Nagustuhan nila, nakakatuwa.
I want one more. One more. One more. One more.
Ha?
One more.
Ha?
One more. One more. One more. One more. One more.
Pagdating naman ng mister ko galing trabaho ay ginawan ko nga rin siya ng nuggets. Pero nilagyan ko siya ng chili flakes para medyo maanghang.
Yeah.
Yeah.
Very nice. Very nice. Hmm? Say.
Did you put off lotion?
No, no. I'll put now.
Okay.
Very nice. What is this? <clears throat> Tell me now. What is this?
Eat first. What you can say?
Thank you.
What What is like taste?
It's like a, I'm eating some uh, nuggets type is there.
Okay.
And uh, it's like this one, the
This is Mickey Mouse. I like Mickey Mouse. That's not real.
cutlets. You know cutlets?
Mama, is this like Mickey Mouse or what?
Veg cutlets.
No. No.
It's like veg veg cutlets.
Uh-huh. Okay, what else?
Is this Mickey Mouse?
I want to know what is this.
What else you can say? Say something while eating.
It's like a crunchy.
Wow, they make a beautiful
Uh-huh.
It's nice to
eye.
Eat with rice.
rice. Is it fish?
What you can say about the taste?
Good job.
Salty or what?
No, it's not salty.
Okay.
It's not spicy also.
And but little bit spicy I put there.
I'm joining.
Yeah, but it's not more spicy.
I'm joining with you.
Uh-huh. Okay. And then
What what food it is?
Ow!
you guess.
I think fish. You add fish and make mix and
Uh-huh. And and then what else?
yeah.
You guess nga eh.
Or else uh, you had some chicken either.
Okay.
Hmm?
Okay.
So good.
Right, huh? Chicken, huh?
Mm-hmm. And then what else?
Hmm?
What else?
You can only. What else? But seeing inside, it's like a wheat.
It's like a wheat.
Wheat plan.
So good.
Okay, and then?
<laughs> But eating like a chicken.
Oh, really?
Hmm.
Okay.
What is it?
Sanvi, Minta, and Sian, they like that.
What made? How you made this? Hmm?
You, re- you remember the your mom sent fish
Wow! Mama, look at this drawing.
Huh?
yesterday?
Huh?
You said na I cook all.
Mama!
Yeah.
That one only.
Nice. I finish.
That fish. So, nagustuhan din ng mister ko, guys. Nakakatuwa.
Kinagabihan naman, eto na nga, umatin kami ng practice ni Sanvi at Sushmita. Dahil dito sa community namin guys ay pinaghahandaan nga nila yung Independence Day at maraming celebration ang magaganap.
At eto naman si Papa Nitin, pagkatulog ng mga bata, siya naman tong aalis at meron nga siyang business trip sa Chennai. Nag-aalala nga ako sa kanya gawa ng umuulan at sabi ko nga sa kanya, eh wag ka nang tumuloy. Sabihin mo na lang sa kumpanya mo na malakas ang ulan. Pero hindi talaga siya papapigil guys dahil gawa ng trabaho is life.
Take care. Love you. Huh? Take care of them, huh? Morning wake up early. Hmm?
Yeah, give me call also.
Take care.